You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do say, girl, I know.
Hello mga kalalabs, update OFW Life. Nandito na naman po tayo sa kusina. Magluluto po tayo ng tinatawag na lang adobao steak. So gamit tayo ng chicken, naggisa po tayo ng onion at garlic. Ayan mga kalalabs, kumakain naman po sila kahit anong lulutuin ko dito. Hindi naman sila nagpili. Ayon, pinapakuluan muna natin at ginisa na natin ang ating chicken sa ating onion and garlic. And then, lagyan po lang natin ng kunting tubig para kumulo at lumambot ang ating chicken mga kalalabs. So, syempre, lalagyan din natin ng asin at saka magic cubes. Yan po ang aking kunting spices po ng chicken. Yan ang pampalasa habang kumukulo ang ating chicken na ating pinapalambot. So, while nag-antay naman po tayo na kumulo at lumambot ang ating chicken, syempre, lagyan po natin ng pares yan. Magluluto po tayo ng kanin. So, ay ang rice nila ay igigisa muna natin sa mantika. Ayan, ganyan ang way nila sa pagluto ng ang kanilang rice dito sa ibang bansa mga kalalab, sa Jordan. Then, yan, after that, ang pagsabaw naman natin habang ginisa muna natin ang ating rice sa mantika, maggawa po tayo ng para pang sabaw. Nilagyan lang natin ng isang magic cubes and then dagdagan natin ng kunting salt. And then water, ayan. Yun, ganun ang pagluto nila ng rice dito mga kalalabs. Ganyan ang paggawa ng kanin. So, tutunawin muna natin ang ating nilagay na magic cubes sa ating tubig para atin ding isabaw dito sa ating rice na ginisa natin mga kalalabs. O, ayan. So, ganun lang ang buhay dito ng inyong kalalabs Naidz TV 1. Ayan, ang ating rice habang hindi pa nagkukulay puti, hindi pa natin ilalagay ang tubig. So, ayan, ang ating chicken hindi pa malambot. So, continue po tayo dito sa ating rice at lalagyan na natin ng sabaw para mag-cook na ina siya. Then, iput lang po natin into low fire after natin mailagay ang tubig para main-in talaga ang pagluto. Hindi siya madaling maluto na matigas ang ibang kanin or rice and then malambot naman ang iba. So, ayun, i-in-in lang po natin. Low fire ang paglagay ng tubig. So, ayan, almost done na ang ating rice. So, ang ating chicken ay hindi pa. Siyempre, lulutuin natin ang ating chicken. Pinapakulo natin ang ating chicken within 1 hour or else 45 minutes. So, ayan. Almost done na ang ating chicken na mag-cook well. Then, i-add ko na po ang patata, yung potato. Yan ang dinadagdag ko dito para dumagdag din sa ingredients. Then, lalagyan po natin ng bay leaves or laurel and then round na paminta. And then, I gonna put also a soy sauce. Yan, ang pampalasa na natin to finish our ingredients, our ating food or recipe today. And then, I gonna add also a cornstarch para medyo lumapot na rin naman ang sabaw natin ng adobaw. So, ayan mga kalalabs, walang pili ang aking mga employer dito kung ano ang aking lulutuin ay kanilang kakainin. Don't forget to follow me!